The next day.
Two. Three. Oh. Ito naman yung excavation. Ah, ito yung septic tank. Pero mas malalim pa dito. Mas uh, ano pa, mas malalim pa sa tao. Hindi pa yan ano eh, medyo kulang pa yan. Pinakamalalim na pag-excavate. Bibigyan ko pa kayo ng idea kung paano gagawa ng ano, ng septic tank. Yan. Ito yung amigo, ano yan? Tawag dito, kulang pa yan, pinakamalalim pa yan, di ba?
Opo.
Mga ilang ano yan, para sa iyo, no? Yung estimate mo, ilang araw yan bago ano? Hindi naman sir, hindi naman siguro aabutin ng tatlong araw yan.
Masabi.
Isang araw lang pwede, dalawang araw. Kasi ito, biro mo na, isang araw lang ito, di ba? Hindi.
Hindi po.
Ay, hindi na. Ay, hindi ba? Akala ko ano.
Ano matigas kasi ang lupa?
Ah, matigas na yun. So, siguro, three to four days, ano? Malalim na yan. Eh, ano sa palagay mo, amigo?
Ano pa ito eh? Nung
Kailan ba? Last week?
ilang, oo.
Ah, last week pa pala. So,
Parang ano na to, halos isang linggo na din.
ah, isang linggo na rin pala ito.
Ito nahirapan yung mga tambak ng bato.
Kaya nga eh. Mas malalim pa yan. <laughs>
Kulang pa po nito, six sixty kay one thirty ito eh.
Ah, six. Pwedeng seven. Malalim na yun, ano?
Malalim na yun.
Malalim na yun. Yan, tingnan mo.
Oh my God.
Yan, okay na oh. Amigo! Ah. <laughs> Ayun, si, si Trix. Ayan, busy busy ah. Amigo, Trix.
Saan ba namin gagamitin?
Nung nakaraan, Barge, nakagawa ko ng ano, yung kumuha ko, di ba, ng kahoy dito?
Opo.
Nagawa ko na ng ladder eh. <laughs> Oo, doon sa amin.
Ah, hagdan po. Sumakto naman po.
Oo, sakto. Pinaganda ko pa.
Ah,
Oo, matitibay yung mga ano. Yung pako ang ginamit ko, pakong para sa yero.
matibay po yun.
Di ba may ano yon?
Ah, yung umbrella nila.
Oo. Talagang tagos siya eh. Dahil kung mga ganyan lang na pako, kuya, mga ganyan pako, ano, nakaka, tawag nun, nababaluktot agad eh.
Opo.
Yung pakong ano, yung sa yero, subok na eh.
Umbrella nail po, pagka hindi nasira yung pinaka-umbrella niya, yung ulo niya sa ibabaw, walang problema.
Oo.
Pero pag yun, natatanggal po kasi yun.
Ah, natatanggal rin ano.
Opo.
<laughs>
Kinapit lang po yun ng ganun din eh. Gumagalaw po yun.
Gumagalaw nga. <laughs> Pero pag binaon, na, pag na, nasa ano, na siya eh, matibay eh.
Pag, pag, pag nasa ano naman po, matibay yun.
Tsaka, maganda siya tingnan.
Opo.
<laughs>
Nakalak.
Oy, mga Springshots, may bago akong natutunan. At uh, alam nyo ba, yung tradisyon na ginagamit natin, mga ka-Springshots, kapag gumagawa tayo ng hagdanan, no? Pag gumagawa tayo ng hagdanan, una sa lahat ang pumasok sa isipan natin, kailangan parang meron good luck charm. So, um, sa atin, ha, pangkaraniwan na yung oro, plata, mata. Katulad nito, ha, sampulan ko kayo, oro, plata, mata. Ah, oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, oro, hindi siya mata. Ito ngayon, ito ay panibago kong na na ano na discover sa dito sa aking mga kaibigan kong mga barako na ito ay Chinese tradition or Filipino tradition. Sa Chinese kasi, mga ka-Springshots, may tinatawag na dalawang check, dalawang X. Sa Pilipino naman, uh, dalawang check, isang X. Mga ka-Springshots. Tandaan niyo yan. Uh, sa Chinese, sa Chinese is dalawang check, dalawang X. Sa Pilipino, dalawang check, isang X. Okay. Subukan natin to. Sampulan natin. Ito, ritual ito ng mga Chinese at saka Pilipino eh. Oro, ay, um, sa Chinese muna tayo. Check, check, X, X, check, check, X. So, X ito. Pero hindi pa naman tapos na, continuous pa rin, pataas to. So, ganito mga ka-Springshots. I-ano natin. Dito X, another X sa Chinese. Check, check, X, X, check, check, X, X, check, check. Which is good. Check. Sa bandang huli. So sa Pilipino naman siguro, sampulan na lang natin dito. Sa Pilipino is check, check, X, check, check, X, check, check, X, check, check.
Check pa rin. So, ganun yan. Kung magpapagawa kayo ng ano, ng ladder, siguraduhin nyo na to, uh, tutugma siya dun sa check, hindi X. So, parang ganun din yun. Mas maigi yun sa Chinese. Chinese at saka Pilipino. Ganon. Basta, wag lang siyang, wag lang siyang tutugma dun sa X. Ganon. Tandaan niyo yan, Chi-, Chinese Filipino na tradition. Instead na kung mag-oro plata mata kayo, lumang ano na yun eh. Pang, alam, uh, alam niyo na. So, sa Chinese tayo. Okay? Mga ka-spring shots? Are! <laughs> Ayos ba tayo dyan?
Apa.
Okay, okay. So, see you around, mga ka-spring shots. At tandaan nyo, mga ka-spring shots. Tandaan nyo yung number na, uh, five, thirteen, seventeen, twenty-two, twenty-two. five, thirteen, seventeen, twenty-two. Tandaan nyo yung number na yan, mga ka-spring shots. Okay? At, uh, yan ang mga best, uh, number. And then, tandaan nyo rin yung, yung X is very, ano, very, very bad. Ang check, which is good, better, best. Mga ganon.
Wala po maubos yan eh.
Oo, dami niyan.
Apat na pinto po yan.
Oo. Mga ilang kilo na, yung, yung pako na, ilang kilo na kaya ang ano niyan?
Mga, ano, ala po, ku- sa isang pinto, kulang pa po yan.
Kung maubos mo lahat yan, ha? Oo.
Eh, apat na pinto, kung ganyan po, up times four.
Sa times four.
Oh, ganyan karami.
Ah, dami. Oo. Na ganyan kalalaki.
Panghamba lang po kasi ito.
Oo. Yan. Buhos mo na dito sa area na to. Tapos, kukuha ng pala. O kaya yung ano, yun, i, ano, in. Oh, no.
Yan. Hmm. Pause muna.
Uh.
Okay?
Ah.